Hala! Hala! Ano yan? Sino yan? Sino to? Hello mga idol. So, ayan, papunta na ako ngayon sa kubo. Update ulit tayo. Sobrang napaka-creepy yung nangyari at parang kakaiba itong vlog na to. Kaya sa lahat ng mga viewers natin na willing po manood, huwag kalimutan mag-subscribe kayo at i-click ninyo ang bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Hapon na, mag-explore tayo. Kaya samahan nyo ko kahit ako lang po mag-isa, pero kinaya ko po para po to sa inyong lahat. Hindi po tayo titigil mga idol hanggat hindi pa tayo talagang kayang-kaya pa natin, no? Hanggat hindi pa tayo mahina. Yun lang. Samahan nyo na ako. Tara. So yun mga idol. Ayan mga idol. Ah, nag-shortcut na ako para mas mabilis yung pagpunta natin dito. Update tayo no pa. At medyo hapon na. Kailangan nating umuwi kasi baka maabutan tayo ng gabi. At ngayon, parang kakaiba itong napuntahan natin ngayon dito kasi itong kubo na to nag-viral na. At doon kasi mga banda mga idol, yung mga yung mga nakatira dito doon sa may taas na yan, sa kabila, doon sa kabilang bundok. Ang sabi nila kasi may umiiyak daw kaya pinuntahan natin dito. Totoo nga, babae. At may matanda pa. Kaya ngayon samahan niyo ako ha. Manmanan natin dito sa kubo. Nandito na tayo sa kubo. Ano yun? Parang may, parang may narinig ako. Parang may sumisigaw. Uy. Ano yan? Parang may sumisigaw dito. Parang malapit lang yata dito eh. Parang may sumisigaw eh. Hala! Hala! Ano yan?
Sino yan? Sino to? Lalaki. Lalaki. At ano nangyari dito? Ano yan? Ano nangyari dyan mga idol? Yung lalaki. Parang kasama niya yung babae. Ayan o. Hala. Anong ginagawa nila? Ayan o. Hala. Ano yan? Anong ginagawa ng lalaki? Mga idol, bakit may lalaki dito? Akala ko matanda. Baka ito na yung kinulam nila or ginayuma. Hindi ko alam. Lalaki ito eh. Ginasa. Tinira. Ayun mga idol. Yung babaeng maganda na maputi yung buhok na mahaba. May lalaki dito, tinira siya. Kaya pala nagdadasal ito, kaya gusto pala magpatira, mag ginayuma itong lalaki ba? Mga idol, napakalakas na kanyang ungol.
Ano nangyari sa babae? Ayan, mga idol. Ano nangyari? Baka nawala yan ang malay sa kakano. Binanatan ito eh. Hindi ko inasahan ito mga idol talaga. Grabe eh. Grabe mga idol. Akala ko may lindol. Muntik nang masira itong kubo na to. Kaya pala nag nagdadasal yung babae. Baka ginayuma yung lalaki para lang maka... Ah, grabe. Wala bang iniwan na ebidensya dito? Wala bang malalakit dito? Grabe talagang pinasok ha. Walang iniwang ebidensya o talagang baon na baon. Grabe naman yung lalaki makaano talagang. Ayun mga idol. Uso talaga yung mga mga ganyan, ng mga gayuma-gayuma, kaya mag-ingat tayo. Lalo-lalo na sa mga magagandang babae. Shhh. Maganda pero manggayuma di kaya ma may may ano na aswang. Sana kaya siya. Grabe yung baba, lalaki bay. Binanatan talaga yung babae. Walang patawad. Nandito sila.
Alam ko, nagtatago lang sila dito. Hala, nandiyan lang pala sila oh. Ayan yung babae oh. Hala, grabe yung babae ba? Kinayuma talaga yung lalaki oh. Parang pamilya sa akin yung lalaki. Napakamanyak ng mga ginagawa nila. Oh, ayan oh. Nagkaharutan pa. Sundan natin mga idol, parang may kakaiba kong kutob dito sa dalawang to. Sundan natin. Baka gagawan mo sila ng milagro dito. Ayan sila oh. Sana sila. Nandyan yan kanina, biglang nawala. Nandito sila kanina eh. Sa akin saan nagpunta? Hindi sila makakawala sa akin, hahanapin ko sila. Napakawalang hiya nila. Naiinggit ako. So yun mga idol, naiinggit ako sa kanila. Sana all. Buti pa sila. May mga ganyan-ganyan tayo. Wala. No. Maghanap pa tayo. Baka ma, ano, maakit natin yung babae na yun. Maganda yun eh. Biglang nawala. Baka ginayo mo yun. Parang pamilyar sa akin yung lalaki eh. Napakamanyakis niya. Parang jowa yata yun ni Lilith. Pinagtaksilan si Lilith mga idol. Kung yung lalaki mga idol parang pamilyar sa akin. Parang jowa yun ni Lilith ba? Baka pinagtaksilan yung si Lilith. No? Yung babae na yun. Manyakis din. Baka ginayuma yun. No?
Saan na kaya sila pumunta? Bigla nang nawala dito. So yan mga idol, wala, wala tayong magagawa kundi sundan natin sila dito. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo dito sa bahay. Dahil tayo dito. Magbabantay tayo dito sa bahay mga idol. Dito, dito, ah, dito tayo matutulog sa bahay. Sa kubo na ito. Wala na akong choice eh. <clears throat> So ayan mga idol, no? Magbabantay tayo dito, baka makita natin sila. Ayan. May ginagawang milagro dito sa loob ng kubo na ito. Ha? Talagang nag-viral na to mga idol dito. So malapit na po magabi. So maghihintay tayo di-, uh, dito mga idol, no, ng mga ilang oras hanggang gumabi at alis tayo dito. Kapag hindi sila bumalik, alis tayo dito. At babalik tayo dito sa susunod pa ng mga araw. Kaya <clears throat> yun lang mga idol. Ha. Magpapahinga muna ako dito. Nakakatakot nga lang, no? At uh, malapit na po maggabi. Kaya samahan niyo ako mga idol ha. Sana po sa lahat ng mga hindi pa po nakapag-subscribe at nakapag-share ng video na to, i-share nyo mga idol at pag-subscribe kayo at i-click niyo ang bell button para palagi po sa lahat ng mga bago nating mga upload. Huwag kalimutan, Choy Enato Ghost Hunter po, no, sa lahat ng mga manonood. And shout out sa mga viewers natin. Kakapagod. Shout out sa mga viewers natin na sumusuporta. Please, huwag niyo po kong iwan. Manood pa rin kayo hanggang sa dulo ng video na to. At kung ano mga idol, huwag skip ads para din makatulong naman sa nangangailangan at para makatulong din sa akin sa aking pag-vlog. Yun lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-, magpapahinga muna ako dito mga idol ha. Kukulo, kukunin ko muna to. Itong garapa na yan.